Paano mag-wiring ng 3-way switch? Ang 3-way switch ay kadalasan ito in-install sa mga two-story na bahay. Bale, ito yung 3-way switch sa ground floor at ito naman ang 3-way switch sa second floor. Itong bulb natin ay doon niya nakalagay sa second floor. Para pag akyat natin, gusto natin umilaw sa second floor o natin dito sa ground floor. At pag akyat naman natin, pwede natin patayin dito sa second floor. Pwede rin natin i-on dito at patayin sa ground floor. So yan yung trabaho ng 3-way switch. Ito yung supply natin na 220 volts galing sa load side ng circuit breaker. Black ito yung live, white naman neutral. Ang supply na live dito natin yan i-connect sa common ng 3-way switch sa ground floor. So itong dalawang wire, ito yung splice natin. Next, dito naman tayo sa traveler. Ito yung traveler 1 at traveler 3. Ang traveler 1 natin sa 3-way switch 1, dito natin yan i-connect sa traveler 1 ng 3-way switch 2. So itong dalawang wire, ito yung splice natin. Next, dito naman tayo sa traveler 3. Sa traveler 3, dito natin yan i-connect sa traveler 3 ng 3-way switch 2. Itong dalawang wire, ito yung splice natin. Next, dito naman tayo sa return ng 3-way switch 2. Return ng 3-way switch 2, dito natin yan i-connect sa supply na live ng socket natin. Itong dalawang wire, ito yung splice natin. Next, dito naman tayo sa supply na neutral. Sa supply na neutral, dito natin i-connect ang supply na neutral ng socket. Itong dalawang wire, ito yung splice natin. Next, ikabit naman natin dito sa 3-way switch ang common wire, traveler 1 at traveler 3. Ang common wire, dito natin yan i-connect sa may marka na 0 sa 3-way switch. Ang traveler 1, dito natin yan i-connect sa may marka na 1 sa 3-way switch. Ang traveler 3, dito natin yan i-connect sa may marka na 3 sa 3-way switch. Next, dito naman tayo sa 3-way switch 2. Ang traveler 1, dito natin yan i-connect sa may marka na 1 dito sa 3-way switch 2. Ang traveler 3, dito natin yan i-connect sa may marka na 3 sa 3-way switch 2. Ang return wire, dito natin yan i-connect sa may marka na 0. Next, lagyan na natin ng electrical tape ang ating connection. Next, ikabit na natin ang dalawang 3-way natin dito sa utility box. Next, kabit na natin ang ating bulb dito sa socket. Next, on na natin ang circuit breaker. Itong 3-way switch sa ground floor, kapag i-on natin to, so dapat iilaw tong bulb sa second floor para pagdating natin sa taas, maliwanag na. So pagdating naman natin sa second floor, pwede na natin yan i-off and on dito. Same lang din dito sa ground floor, pwede mo yan ma-off and on.